Reels. 20 po. Po Ay, sinabi ko dito ako. Ano ka niyo? Pinti ko. Nakman, sir. Avocado, mango, cream. Sir, anong pala, anong hey, flavor ano. ng, anong flavor ng ano was? Ah, uh, mango cream po. Avocado, cheese. Okay, mayroon ang panahon. Tira! Ay, takap na Ay, no. oh. anong po yung Sir, nano kaya ka? Tarapang tara, apa o baso? Sa akin yung apa, no? Baso na. Sa kanya baso. Baso na itama ka Oo. Hmm. naman. Baso po. Hmm. Sa kaya apa Ano flavor bro? mix mix. Pwede ah. Sige. naman sir, Sarap po. Oo. Oh. Oh ice cream, ice cream kayo oh. libre video pa wao. Oh. Salin ako po, mopalin pa na sige thank po you, thank you, Henry TV. Kaya po ice cream, Henry TV po Kaya ice cream follow buk. po yung Henry TV yung yung youtube Kapalit na nabuhit ang libre ng ice. na ko po. <laughs> na <Mamayon> ko po. <laughs> o, oh, ito natin content, oh. o. libre naman. O, ito may O, ito tanong. po. pa. Oh. ka pa na, ah, ka pa Panagenta ka ka

mainit po kasi kaya. Saan <laughs> po? Saan saan mo ginagawa yan, boss? Ano oras po ako? Oras. Oras nila pas. Mexico? Dito lang. Ah, sige. Ang tanga ko dito. Ah. Pero dito po ako like, pag ganitong oras po nakapisto po ako dito lang po ako nakapisto. Mamaya po rerolling po. Tara like, na lang. Mga guys. Vlogger nakatangin. <laughs> katangin. Oh. Oh, baby, ah. yung, uh, Bas, alam, eh, oh, All right. Papali, kung okay. pa Paolo si Cynthia.